Ayan, good morning mga farmers. Ayan, nandito tayo sa ano, sa ibang lugar, ano. Good morning po sa inyo lahat at Happy New Year po sa lahat po, ano. And ito yung vlog po natin sa ibang lugar. So, nasan nga ba ako? Napanood niyo yung journey, i-upload po natin ay nasa ibang lugar nga po tayo mga farmers. So ngayon, gusto ko lang shout out si ano, nagtatanong sa akin eh, si Uncle Lee ng USA. Ano sir, datuyak ano, abroad manen. So ngayon, ano, siguro may iba yung ano natin, ano, may iba yung vlog po natin dito. So, gusto ko lang po mag-shout out po sa mga nagko-comment po sa ating ano, YouTube, ano. At itong mga ito, ano, may mga katanungan, ano. Sagutin po natin mga farmers. Si Julie Watan Perez, ayan. Sir, at yung tanong niya po dito kung saan daw nakakabili ng outrage. So, dun sa outrage po, marami po yan mga farmers. Nasa mga bilihan po ng mga ano, mga gamot, ano, agri-supply. Hanapin niyo lang po mga farmers, tanungin niyo sa mga nagtitinda po ng ano, ng mga panggamot, ano. So sabi niya dito, yung daw sopit hindi raw mapatay yung mga damo, kaya gusto niya bumili ng outrage. So tinatanong niya kung saan dito. So meron po yan sa mga agri-supply. Tapos si ano, si Raquel Velasquez. Yung tama pong pag-abono, ang tanong niya. So yung tamang pag-abono po, hindi ko po may sigurado na may paliwanag. Panoorin niyo lang po yung mga video po natin. Kasi yung tama talaga, yung pag-aaral, mabuti po yun. Pero yung ginagawa ko kasi, normal po na pag-abono, yun, alam po natin, ano, yung basic. So, shoutout din kay Anthony Angeles. Yan. Ito si Anthony Angeles, nabanggit niya dito yung kasama niya raw, dahil baguhan siya sa pagpapalay, kumuha raw siya ng 35 liters na krudo. Tapos 2 days and 2 nights lang nawala, naubos na. So humingi na naman yung ano, kasama niya sa bukid. Ang gamit niya na ano na diesel ay yung Yanmar na engine. So ang bilis po, ano, 2 nights, 2 days lang, naubos yung 35 liters. Parang siguro mabilis maubos. So ang tanong niya doon, tama ba yon? Sabi niya, eh hindi ko po ano sigurado kasi 35 liters sa akin, ano yon, kung sa pagpapatubig hanggang makasabog na ako noon eh.
Kasi pinapatubigan nga rin yung gamit ko dati. So, yung 35 liters siguro 2 nights in 2 days. Parang ano, parang masyadong malaki nagagastos niya. Baka ginagamit niya sa iba. So, yan yung mga shoutout po natin. Tapos si ano, ito, si Rosie Bate na ba to? Tapos si Joel Dikiwa, yung mga yan. Geronimo, shoutout sa iyo, sir. Tapos si Marites Puntanasa, hello po ma'am. Nasa ibang lugar na po tayo. <laughs> Tapos si Arvin Sikel, yan. Yung mga shoutout po natin na ano, nagko-comment po sa ating vlog. So maraming salamat. So yan, nandito po ako sa park mga farmers. Ayan oh. Ayan. So, nandito pa ako sa ano, sa Hong Kong. Bumalik po ako bilang OFW ulit. At ang trabaho ko po dito ay helper. So kaninang umaga inutusan po ako ni Amo pumunta sa ano, palengke. So pumunta ako ng malengke, naglakad ako. Ngayon, gusto kasi nila matutunan ko pumunta sa palengke sa malapit sa office po nila para alam ko yung daanan. At kung sakali man makakuha tayo ng ano, ng lisensya dito, pwede tayo mag-drive. So mabait po yung amo namin. Yan, kaya bumalik po ako dito na naman. Hindi ko alam magiging content ko dito mga farmers, no? Pero ano, maganda kasi helper ako. Nagtatanim ako sa aking ano, place. Kung saan ako nakatira, malawak yung taniman. Pero doon, dami. <laughs> Mga siguro 50 hektarya. Ay, hindi pala. <laughs> Paso. <laughs> Nakapaso mga farmers. So yung mga tanim po nila na ano, buto, nilabas ko, tinanim ko, pero wala pong tumubo kasi expired na. So kailangan ko bumili, kailangan nila bumili ulit ng mga ano, itatanim. Kasi ano, mahilig talaga ako magtanim. Kaya hinahanap ko rin yon kahit sa mga paso-paso lang. Yung sa bahay nga namin noon, eh, daming mga gulay-gulay. So yun. Pero usually gulay tsaka ano, tatanim, mga bulaklak ang gusto nila. So yan mga farmers, yung nasagot po natin. Ito yung first vlog po natin dito sa Hong Kong, no? Oh. Sa mga ka-farmers po natin nanonood, ayan. Keep on ano lang, lakasan lang ng loob, no? Yung pagbubukid, lalo na yung mga baguhan. Ako, iniwan ko na ng pagbubukid, nandito na naman po ako. So ano, nandito na po mga farmers. Ano? Maraming salamat. Bye-bye.